Bes. Uy. Bakit naman dito natutulog to?
Ayokong mawala siya sa paningin ko.
Oh. Huy. Umiinom ka?
Gusto kong makalimot.
Hmm. Mm. Mm. Gusto makalimot? Softdrinks? Hmm.
Akin na nga.
Hoy, kumain ka na dun. Uubusan ka nung dalawa.
Hindi ko malulunok ang kahit na anumang pagkain.
Ay, hindi ko alam kung ano ang maipapayo ko sa'yo. Kasi, pagbali-baliktarin mo man ang lahat, sila pa rin ang tunay na magulang eh.
Oo, basta kailangan mamaya maayos. Sandali, sandali. Sandali. Anong ginagawa niyo rito? Anong meron? Kakain kayo? Sorry, walang available na lason. Bumalik na lang kayo next year.
Alam ko wala kang takot sa katawan dahil sanay ka na sa mga mukha ng mga kasama mo rito. Pero gusto kong matakot ka sa mga kasama kong pulis. Ilabas mo yung anak ko!
Magpasalamat ka sa red lipstick mo at kahit papano nagkakulay ka. Pero sana nahawa man lang ng budhi mong kaitiman yung balat mong kaputian, wala kang anak!
Bex, sorry, ayoko naman talaga mangyari to eh. Ayokong umabot pa sa ganito kaya pag-usapan na lang natin na maayos oh.
Hindi mo gusto mangyari pero nandito kayo. May pitong taong gulang na batang nagre-review sa loob ng aircon niyang kwarto, sa loob ng bahay niya na may swimming pool. Anak ko yun! Kayo! Anong meron kayo na parang ebidensya ninyo, ha?
Oh, Oy!
Natalie!
Oy, oy! Sobra!
Birth certificate at marriage contract na nagpapatunay na ikinasal kami at nanganak ako. Higit sa lahat, may matris ako. Ikaw, anong meron ka?
Ay.
Bes, ano bang meron ka?
Anong meron ako? Ano meron ako?
Oh, meron tayong swimming pool.
Sabihin niyo naman kung anong meron ako. Ha?
Oh, mayaman tayo.
Pero wala.
Pero yung sinasabi yung matres, wala ka talaga noon.
Wala kang matris. Wala,
Wala, wala, wala talaga matres.
Wala, wala.
Manigas ka! Hindi ko sa'yo ibibigay ang anak ko kahit na ipakulong mo pa ako. Kahit na ipakulong mo pa ako!
Multo! Magpakita ka! Hindi kami natatakot sa iyo! Ano? Magpakita ka! Akala mo natatakot ka? Ayan na siya, ayan na siya.
Um, ikaw ba yung multong nakatira dito?
Oo, ako nga.
Eh, bakit isa ka lang? Di ba marami ka?
Marami nga kami, pero ako lang ang urig. Yung iba mga impostor, tinatakot lang kayo.
Sandali, sandali ha, sandali. May ba ako? Eh bakit ang tagal-tagal mo na sa bahay na ito, eh hindi ka pa rin maalis?
Malaki ang atraso ng may-ari ng bahay na ito sa akin. Limampung taon na ako naghihintay sa kanya. At kailangan matikman niya ang lupit ng aking paghiganti.
Pero patay na siya.
Patay na si Don Pepito?
Don Pepito? Si Don Segundo ang may-ari ng bahay na to.
Ano bang address dito? Di ba? Number thirty-nine fifty Balete Drive to?
Balete Drive? Eh sa Maynila yun eh. Ito, thirty-nine fifty Binalete Drive, Batangas.
Ha? I'm in the wrong place. Huh? Saan ba papunta ron?
Um, doon.
Salamat ha.
Ding, thank you.
Wilson, huwag ka na magselos. Mahal din kita.
Sandali, sandali, sandali! Sandali! Hindi ikaw! Katrina?
Del Valle! Igalang mo ang departamento ko.
Nakakaawa kang patayin. Pero nakakainis kang buhayin!
Eh, hindi ko na maitutuloy eh.
Ikaw hindi mo tutuloy! Eh ito, tutuloy nito eh!
Pag tinuloy mo ang iniisip mo, todas ka, bata. Isa. Dalawa.
Kahit kailan, hindi ako nalalagasan ng kurbata.
Walang magpapaputok.
Tama ka, Brando. O kayo! Walang magpapaputok!
Boy, tandaan mo, sa atin lang dalawa tong laban na to. Masyado na marami na dadamay.
Hanggang sa muli natin pagkikita, Brando. Iisa ang ating pinanggalingan.
O kayo! Baka wala na yan!
Siya nga pala, boy. Sa pangyayaring to, winawakas ako ng pagkakaibigan natin. Tandaan mo yan!
Sir, maraming salamat ho sa pagkakaligtas niyo sa amin.
Eh, paano naman kayo napunta sa masasamang taong yon? Bihira naman yung asawa mo. Sus Maria, pinababayaan ng mga anak. Pinababayaan ng asawa. Sus Maria, napaka-irresponsable! Di ba, pre?
Hindi naman ho masyado.
Eh, nasan ba asawa mo?
Hindi pa nga ho umuwi eh.
Nakita mo na? Talagang irresponsable talaga yung asawa mo!
Oo nga ho.
Sige, misis. Halika na. Ihatid ko na kayo. Halika, mga bata. Malas sa asawa, no?